Kailangan, kakausapin niya kayo.
Dito muna kayo. Guys, mga katatay, meron po akong nakilala ditong dalawang magkakapatid, no? Kambal po sila. Oh, boy, boy. Lang. Nagtatanong kasi sila sa akin kung anong oras na. Wait lang. Ano pangalan mo?
Christina po.
Christina?
Apo.
Sabi mo,
<laughs> Christina?
Apo.
Ikaw?
sabi mo lalaki ka.
Christina po.
Ba't pambabae? Babae ba kayo parehas?
Hindi po, lalaki po ako, tapos siya po yung babae.
Ah, babae ka?
Christine po, basta ako po Christine.
Ah, so guys, baka akala nyo parehas sila lalaki. Hindi po ah. Mga katatay, sino lalaki sa inyo?
Ako po.
Ikaw. Ikaw ang babae. Ah, okay. Ba't ka nagpakalbo?
Masugat lang po kasi sa ulo.
Ay, may sugat kayo sa ulo.
Pero po wala na, gumaling na po.
Ako naman,
Ilan taon na kayo?
10.
Parehas kayo 10.
Apo.
Nag-aaral pa kayo?
Opo.
Hindi na?
Hindi po, nag-aaral po kami. I-stop lang po.
Ang ganda ng bike mo ah. Bike nyo ah. Ano sa inyo yan?
Apo.
Bakit nandito pa kayo sa labas?
Naglalaro lang po.
Kumain na kayo?
Hindi pa po.
Ba't di pa kayo kumain? Dito muna kayo. San mama at papa nyo?
Wala na po yung papa ko.
Ah, wala na yung papa nyo.
May bagong asawa na po yun.
Ah, iniwan kayo? So, grabe, no? Ayun talaga mga katatay, no? Eh, nakakalungkot sa isang pamilya kapag ka na-broken. Si mama nyo?
Ha?
Mama nyo?
Hinahanap po namin. Hinahanap po namin yung kapatid namin. Hinahanap po nila yung kapatid namin.
Nawawala po.
Nawawala po. Mag-isang linggo na po.
Isang buwan na po.
Ah, nawawala yung kapatid nyo. Mag-iisang linggo na. Talaga?
Opo.
Hanggang ngayon nakita na ba?
Hindi na po.
Hindi na. Eh si mama nyo, nasan?
Hinahanap pa rin.
Hinahanap pa rin? Grabe, no? Grabe mga katatay. O, nawala pala yung kapatid nila. So hinanap ng nanay nila. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita. Ano pangalan ng kapatid nyo?
Lelay po yung nawawala.
Lily. Bakit siya nawala?
Di ko po alam. Tumatakas po kasi yun eh. Pag tumatakas po siya, hindi na po siya bumabalik.
Ini kasi po si Boboy, niyayaya niya mag-surf si kuya ko.
Oh.
Ayaw naman, gusto niya lang sumama lang kay Baboy.
Talaga?
Hindi masakit.
Ilan taon na yun?
Ano po?
13.
Yung 12 pa lang yun.
13 na yun.
Uy, di ba birthday na yung ano, 13 na. 13. Huwag niyong tanggalin, nananakit yung ano ko.
O ganun. Ay, ibig sabihin, walang tao sa bahay nyo.
Hindi po, 7 po kami na ano, magkakapatid po. Na namatay po yung ate namin.
Sino nag-aalaga sa inyo?
Kuya po namin.
Kuya nyo? Saan ang kuya nyo?
Nasa bahay po, tulog po.
Ah, grabe. Sarap buhay pala ni kuya, no? Anong oras na? Di pa kayo kumakain? Ha?
Opo.
Ganun? Ah, pag binigyan ko ba kayo ng pera, anong bibilin nyo?
Pagkain po.
O sige, ganito. Ah, bibigyan ko kayo ng pera para makakain kayo, ha? Anong gusto nyo? Ah, kanin. Ha? Kanin. Ha?
Pagkain daw.
Kanin tsaka itlog. Ah. Pero nag-aaral pa kayo?
Opo.
Anong grade nyo na?
Sa pasukan po, grade 3.
Parehas kayo?
Opo. Magkaklase po kami.
Ibig sabihin, iniwan kayo ng tatay nyo?
Opo.
Grabe, no?
May bago na po kasi asawa eh.
Ah, may bago ng asawa.
Saka may anak na rin. Hindi po namin alam kung buhay pa po siya o patay na po. Yung iba po kasi, yung mga nasa tinatapon na lang, mga bago. Mga bahay-bahay.
Ay, yung ano yung tinatapon?
Yung parang mga bangkay. Yung bangkay po, tinatapon ng mga naka-plastic po na black. Pero hindi naman po si Papa yun eh.
Matagal na kayong iniwan ng papa nyo?
Opo. Mga 5 years. Hindi. <laughs>
5 taon, mga ganun.
Hindi po, 4 na taon lang po siya nawawala. Hindi mo lang kasi alam. Hindi namin po alam.
Ganun ba?
Naghahanap din kami ni Mama
So, kung sakaling ano, baka mapanood kayo ng tatay nyo, anong pangalan ni tatay nyo?
Chris po. Chris po.
Oo.
Christopher Villanueva. No, Christopher, walang Villanueva si Bobo meron. Tanga-tanga kaya nga anak eh. Para mag-ano eh.
Oo nga.
Parang tama mo eh.
<laughs> Huwag na kayo mag-away. O, eh, ano nyo, ano masabi nyo sa papa nyo? Baka mapanood kayo ni papa nyo.
Kaya?
Ikaw, Chris, ang gusto mo sabihin kay papa nyo?
Sana mapanood mo po kami para masaya ka.
Hindi, siya, lakasan mo dito, harap ka sa, ano gusto mo sabihin sa papa mo?
Sana po masaya ka na nandito po kami habang masaya. Sana makita mo po kami sa TV.
Sana masaya siya, no? Sana balikan kayo.
Opo.
Eh, kay sa kapatid niyo namang si Leley, o baka may nakakita sa kanya.
Wala po nakakita.
O ba, ano ka, sabihin mo, ba, ano, manawagan ka, baka may nakakita kay ano, kay Leley sa kapatid niyo.
Ikaw, Chris. Sabi mo, Christy, ikaw.
Ah, wala po ako masasabi.
Yung kay mama mo.
Ah, wala po.
Paano yan? Hindi pa kayo binabalikan ni mama nyo?
Hindi po, nandyan po si mama sa po yung bumubuhay sa amin. Si Papa lang po yung wala.
Eh, paano yan? Hinahanap yung kapatid nyo?
Hindi kami lang po yung nasa bahay.
Araw-araw hinahanap ni mama mo?
Opo. Opo. Hindi po, minsan lang naman.
Ganun ba? Ibig sabihin, kanina pa kayo walang kain. Ha? O sige, kakain tayo. May ano dun, may tindahan dun. May itlog tsaka kanin dun. Kakain kayo ha. Ha? Okay. Sige, tara. Bili tayo. Ay, mga katatay, no? May dalawang bata dito na iniwan ng kanilang mga magulang. O walang nag-aalaga sa kanila. So, yun, hindi pa daw sila kumakain. Araw-araw, nandito lang sila naglalaro. O, ang hirap, no? So mga tatay, paalala lang, mahalin po natin ang ating mga anak, no? Kasi napakahirap ang sitwasyon nila kapag ganun nga, ganun ang nangyayari na pabayaan natin pagkatapos ng sarap, baliwala na lang yung ano iba. So sila yung apektado, mga katatay. So yun, mahalin po natin. So yun nga mga katatay, no, pakainin po natin yung dalawang magkapatid. Okay, so tara, bilhan natin sila. Tara, bibili tayo ng pagkain. Ha? Okay. O, araw-araw kayo nandito lang kayo araw-araw. Dito lang kayo lagi naglalaro sa kalsada. So yun mga katatay, no, dito lang sila lagi, oh, sa kalsada na to. Yan, yan lang sila lagi, guys, nagbabike sila ang dalawa, magkapatid. So akala ko
Pero po, may kasama rin po kami. Pag naglalaro po kami minsan, may mga kalaro po kami.
So grabe, no, sa murang edad eh gano'n na. So ramdam ko yung mga gano, yung ano. Okay, sige, bibili tayo ng kanin tsaka ulam, ha. Okay na ba? Kanin tsaka itlog. Ha? Okay, okay na po 'yon.
Basta po yung dito.
Oo, okay, sige. Ayan, kasi wala pang pera si Kuya Jay nyo eh, no? So susunod na balik ko, babalikan ko kayo, no? Kamustahin natin kung kamustahin ko kayo ulit. Okay? Sige, tara, bibili tayo. Oh, ayan mga katatay. Wait lang natin yung isa, ah. Chris, yung sa'yo. O, ayan, itlog at kanin, no? Yun. Sabay na kayo kumain. Antayin mo si Chris. Pagkatapos niyan, marami akong mga damit doon. Sa susunod ko na balik, babalikan ko kayo dito, bibigyan ko kayo ng mga damit, ha?
Maliit po.
Oo, makakasa sa inyo.
Yan. Ibig sabihin araw-araw, sa isang araw na ilang beses ka nakakain?
Araw-araw po kami kumakain.
Mabuti naman araw-araw, no? So dapat mga ano araw-araw dito lang kayo lagi naglalaro.
Hindi po, minsan po natutulog kami dito.
Oh, ayan. Ayun, Chris, ayan na yung pagkain mo, Chris. Ayan, Chris. So doon tayo, doon kayo. Tara. Tara, kain, doon tayo kain. Oh, ayan, kain kayo ha. Ayan mga katatay, pinakain na natin silang dalawa. Oh, masarap. Pasensya na ha. Sa susunod na balik ko, hindi lang yan ang ibibigay ko sa inyo. Ayan. Ayan mga katatay. Christy. So, naano ako guys, na mga katatay, naano kami ng kasama ko, no. Parang nakita namin silang dalawa kanina pa sila naglalaro habang walang kain. Dahil yung nanay nila, tawag nito, hinahanap yung kapatid nila na si Lele. No? Tama ba si Lele?
Opo.
Ayan. Kain lang ng kain. Baka busog kayo. Sensyahan nyo na. Pag ako, ano, pag medyo may pera na si Kuya Jay nyo, babalikan namin kayo. Ha? Ayan. O, kain lang kayo ng kain ha.
Kailan po kayo babalik?
Babalik ako dito siguro, ano, basta araw-araw ko kayo dadaanan dito. Pag nakikita, pag napadaan ako dito, babalik ako. Pag nakita ko kayo dito, babalikan ko kayo dito. Huwag mag-alala. Siyempre, babalitaan nyo ako sa kapatid nyo ha. Kung nakita na. Kasi mga katatay kasi, yung kapatid nila, ilang linggo na nawala?
Ano, linggo na.
Isang linggo na. Mag-isang linggo na daw mga katatay yung kapatid nila nawala. So, ilang taon na yun?
12 po.
12?
Ay, 13 po na.
Ah, 13 na. Ah, 13. Ah, ibig sabihin, ano niyo yun? Kuya, ate?
Kuya.
Ah, kuya. So, ayan no. Shoutout pala dyan kung sino man kung saan ka man ngayon, Lay. Lay, uwi ka na sa inyo dahil nag-aalala yung mga kapatid mo. Ayan no. Hinahanap ka na nila. Tsaka hinahanap ka na ng mama mo. Araw-araw nag-aalala ang mama mo, Laylay. No? Sana mapanood mo to, Lay. No. Oh, kambal sila guys. Mga katatay talagang Ano, naramdaman ko yung ano nila, kumbaga yung sitwasyon nila ngayon. Kasi nung dati maliit pa lang din ako, maliit pa lang kami magkakapatid. Kasi ako yung panganay, so hindi ko rin talaga pinabayaan yung mga kapatid ko na alam mo yung, ano yung tipong sa kalsada lang, na kahit gaano kahirap ang buhay noon namin, eh talagang nagsisikap ako na hindi ko mapabayaan yung mga kapatid ko. Oo, kasi ang hirap eh. Kaya, yun, advice ko lang sa mga magulang, no, sa mga tatay, na mahalin po natin ang ating pamilya, mahalin natin ang ating mga anak, huwag po natin pabayaan. Kahit anumang hirap sa buhay, tuloy lang, no? Tuloy lang, huwag tayong sumuko. Kasi sila ang magiging inspirasyon natin, mga katatay. Ang mga anak natin, wala nang iba. So, ayun. Kain lang kayo ng kain. Soft drinks, no? Soft drink. O tubig na lang. Tubig na lang. Tubig. So, siyempre may tubig. No. Huwag na kasi puro laro. No, pagka o ano, ganitong oras dapat natutulog kayo.
Lagi na lang po kami natutulog, di naman po kami nakakalabas eh. Nakakalabas lang po kami pag kumain po kuya namin eh.
Hindi naman kayo sinasaktan ng kuya nyo.
Sinasaktan.
Sinasaktan? Ba't kayo sinasaktan?
Hindi po yung kuya namin, yung kuya lang po namin isa. Sa ano.
Ubusin yung kanin ah. Kanin marami. So yun, mga katatay, no? Yun, habang kumakain sila. At ayun, masarap masarap sa pakiramdam na meron na kahit papaano sa unting ano lang natulungan natin yung mga bata na yun, 'di ba, yung maibsan yung gutom, no?
Ulam.
Kasi ang hirap kaya ng gutom ka habang naglalaro ka, nag-iisip ka. So mahirap, mahirap sobra. Kaya parang dinurog yung puso ko nung nalaman ko wala pa silang kain, naglalaro lang maghapon, natutulog, gutom.
Wawa ng tulog lang.
So mahirap, mahirap. So yun, nag-enjoy naman sila. Ano, nag-enjoy naman kayo? Sige. Pagkatapos yung kumain dyan, no? Meron pa, magkwentuhan tayo, no? Okay.
Ayan guys, gutom na gutom sila. So, ubos nila yung kanin. Kain lang ng kain. Sa'yo, Christy. Ano? Kain lang kain. Tiran mo si Christy ha. Tiran mo ng tubig. Ayan.
Hindi mo pinalagyan ng ulam.
<laughs>
Kainin.
Ayan, nabusog ba kayo dalawa?
Opo.
Ayan. So, ano masasabi nyo? Na nakakain kayo?
Maraming salamat po.
Oh, sa Christy.
Marami din po salamat.
Ayun. So, ayan nyo ha. Tandaan nyo to. Promise ko to sa inyong dalawa. Pagbalik ko dito, dadala ko kayo ng damit. Ha? Dadala ko kayo ng damit. Parehas. No? Yung
Malalaki na po yung kapatid niyo?
Oh, medyo malalaki na rin. Yung mga pinaglitan ng ano ko, ibigay ko sa inyo. Ha?
May kapatid po kayong babae?
Meron. So ayan, busog na busog na kayo. Oh, sige, ayan ha. Pwede na kayo maglaro. Okay ha, mag-iingat kayo dyan sa kalsada. O magbabay muna kayo.
Bye po.
Ayun.